Matagal na nga ito pero okay sige, lalagyan ko na nga ito ng voice over para kahit papano ay hindi naman sayang. Naimbitahan nga kami dito sa isang fiestahan kaya naman ang mga patronizer for the go. Pero syempre, joke lang yon at madalang pa sa madalang kami magpunta sa mga ganitong fiestahan. At nang makakuha na kami ng pagkain ay dumiretso nga kami dito sa isang bakanteng mesa kaya naman kainan na. At dahil nga tungguts ang iyong chinggo kaya naman alay, punong-puno na aring plato. At pagkatapos nga namin ditong kumain ay naimbitahan nga sila Yubo doon sa kabilang bahay para nga daw magbarikan. Syempre pag sa mga boys talaga ay hindi nga daw masaya ang kwentuhan kapag walang inuman. Sabi ko nga diyan sa aking Yubo na wag na nga munang mag-inom at sunod-sunod na nga ang pagiinom niya ay talaga namang hindi nagpapigil. Abay, pag alak nga naman talaga ang pinag-uusapan ay paniguradong walang atrasan. Kami naman sa mga sandaling ito ay nagpahangin nga muna kami at syempre nagpahinga dahil busog pa nga kami dito. Hinainan nga pala kami dito ng dessert kaya naman kahit busog pa ay talaga namang for the go at paborito nga namin ang buko salad. O diba, kahit wag nyo kaming hainan ng alak basta busog kami ay talaga namang for the go. And fast forward sa mga sandaling ito ay talaga namang lasing na lasing na nga si Yubo. Sabi ko nga dito ay sinayang niya lang ang alak at tumawag pa nga dito ng uwak ay talaga namang. Hala sige, laklak pa hanggang may atay ka, bala ka dyan. <laughs> May mga pagkakataon kasi na kahit hindi na kaya ni Yubo mag-inom basta masaya ang kwentuhan ay talaga namang for the go, sarap jumbagin ay. Meron pa nga mga pagkakataon dito na kahit hindi siya ang tinatawag ng mga dumadaang nag-uusap ay talaga namang hoy ng hoy na akala mo siya ang kinakausap. Minsan nga naman talaga ay meron din na ring pagkaligalig kapag kami espiritu ng alak sa buhay. At hanggang dito na nga lang itong aking mini vlog at ako'y nasusura na.